Hoy, ang ganda ng aking tanim. Ito, bagong tanim yan, 4 na araw pa lang, sibuyas, dahon. Yung may spring onion ba? Ito, sili. Kulay violet ang bunga. Ito, siling berde, may bunga na rin. Ito, oh. Ibang klaseng sili yan, oh. Pag hilaw pa siya, kulay dilaw. Ayan. Oh. Dilaw. Galing to sa Baguio. Punla. Ayan, oh. Pero pag hinog na, ganyan na siya, oh. Kala mo yung maliit na ano, ang cute. Parang maliit na bell pepper. Ito naman, yung tira sa kakakalkal ng pusa. Oh, talong ko ang taba, oh. Malapit nang mamulaklak. Yan, mustasa, tira ng pusa, kakakalkal. Wow! Ang laki na ng aking ano, oh. Luya. Ay, meron ng laman. Ito pa. Luya. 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 May natitira pa akong mustasa. Makasigang pa ako. Yung aking tanim na kangkong, bakit umpisa na naman ng pusa kalkalin, oh? Nagdadahon na. Ano ba naman tong pusa na to? O, yung talbos ko, may dahon na rin. Talbos ng kamote. Bagong tanim lang to, mga 4 days pa lang. Kangkong. Ay, payat. Ano ba yan? Ang payat ng kangkong, oh. Dapat siguro sa lupa. Tumutubo na eh. Oh, may dahon na, oh. Kangkong yan. Gumagapang. Ano ba yan? Parang, ayun, oh, ang papayat. Dapat siguro sa lupa. Ay, may sili pa dun, oh. Ay, salamat. Dami kong namatay. Sili pa to, oh. Dami kong namatay na halaman. Kasi, na ano nang, ayan, sili pa yan, oh. Ito naman yung ampalaya ko. Wala, hindi siya, namumulaklak na sana lahat. Kaso lagi kong kinukuha na ng dahon. Pag nagluluto ako ng munggo, puro dahon lang kinukuha ko. Wala na. Ito, may bago akong tanim sa likod.